Alright, and yes, what's up mga kaibigan, at welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video ay magkakaroon na naman nga pala tayo ng isang panibagong vlog na kung saan sa pamamagitan ng video na to ay malalaman natin kung paano nga bang mag-loan o mangutang sa Lazada application. Pero bago ang lahat, i-click nyo muna yung subscribe at ang notification bell para mas maging updated naman kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. At kung pwede, pakiclick na rin yung like and mag-comment kayo kung ano pa yung mga gusto nyong ipagawa sa akin. Okay, diretso na tayo sa kung ano nga ba yung gagawin natin ngayon. And syempre, kinakailangan natin dito na meron tayong Lazada application dahil nga mangungutang tayo sa Lazada, kaya kailangan natin yung application nila. Let's go to the first step. I-click lang natin yung Lazada app na kung saan makikita natin yung ayan, kapag nandito na tayo, naklik na natin yung Lazada application. Kung makikita niyo to, ito, sa right side, sa top, yung wallet. I-click nyo lang yung wallet. And after nyo siyang maklik, ayan, ganito yung lalabas. Ayan. Pero syempre, kailangan ma-verify muna yung Lazada account nyo para naman ma-open nyo yung other features na pwedeng i-provide ni Lazada sa account ninyo. So, ayun, syempre kung kayo ay fully verified na ni Lazada, ay o-offeran kayo ni Lazada ng, uh, one thousand five hundred na free credit. Ah, sorry, one thousand five hundred na credit. Uh, pwede mo siyang gamitin. Ipangbayad mo siya sa mga bills na orderin mo sa Lazada. And ayun, one month siya bago siya bayaran. Pero depende pa rin naman dahil kung uutangin mo siya, pwede mo naman hati-hatiin. Pwedeng three months, five months, ayun. Pero ayun, uh, kapag na-verify nyo yung inyong Lazada application, Lazada account, ma-open nyo yung itong one thousand five hundred free credit. Pero ayun, dito na tayo sa may Lazada Fast Cash na kung saan kapag na fully verified nyo itong Lazada account nyo, ay o-offeran kayo di Lazada na hanggang sa eighty thousand na pwede nilang ipautang. Pero depende pa rin yun kung paano o gaano nyo kadalas ginagamit itong, um, Lazada ninyo. Pero ayun nga, sa akin is inoperan ako ng eight thousand na kung saan fast cash talaga siya. And ayun, sobrang bilis. Ganito lang naman.
yung kinakailangan natin gawin. Kung nakikita ninyo itong fill upan, fill upan nyo lang yan, ilagay nyo lang yung kung anong I D meron kayo, pangalan ninyo, address, ayan. And after nyong mailagay o malagyan itong mga to, i-click nyo lang yung submit button. Ayan, kapag na-click nyo yung submit, hindi naman nito nagtatagal kasi sabi medyo matagal daw to, pero nung nag-apply ako, nung sinubmit ko to sa akin, is halos ilang minuto lang siya and nag-response kagad si Lazada. Kaya naman after lang ng ilang minuto, na verified ko kagad itong account ko. And nakita ko nga na yung fast cash is eh, binigay sa akin ng mas mabilis pa sa inaasahan ko. And ayun, kapag na, uh, fully verified na itong Lazada account nyo, uh, ito yung lilitaw. Kapag ganito na yung lumitaw, ibig sabihin, uh, okay na at makakapag, uh, fast cash, makakapag loan na kayo sa may Lazada wallet. So, ito, kung titignan natin yung Lazada Fast Cash na to, ayan, actually, nakapag-loan ako dito ng eight thousand. So, ayan, binigyan ako ng eight thousand na fast cash. And ayun, and ito, kung mapapansin nyo, uh, kinuha ko siya ng three installment na kung saan sa January twenty-six, February twenty-six, and March twenty-six, yun yung due date ng hulog ko. And ayun, kung mapapansin naman natin dito, ayan, noong December twenty-six, ayan. And yung repayment, ayan, wala pa. Pero kapag nagbayad ka, is malalagay na dyan. And ayun, dito na tayo. Ayan, kapag, uh, binigyan kayo ng, um, available fast cash, makikita nyo siya dito. Pero kapag nagamit nyo na yung fast cash na to, mapupunta na ito sa used credit. And yon, yun na nga yung sinasabi ko, kapag binigyan kayo ni Lazada ng offer na ganito, pwede nyo siyang i-, um, i-withdraw sa inyong GCash or sa Paymaya or sa kung ano pa yung meron kayo, bangko, pwede din. Pero ayun, yung ginamit ko is GCash. Ayun, yung ginamit ko is GCash na kung saan na ibigay naman sa akin. Yun lang, please take note dito mga kaibigan, dahil dito talaga sa pagsasend nila is medyo may katagalan. Dahil nung ako ay nag, ano dito, nag, um, request for withdrawal is dumaan pa ito sa, ito, ito, ito. Dumaan pa ito sa Ayan. Sa may request initiation, ayan, dumaan siya dito. Siguro mga ilang minuto. And request verification, dito umabot siya ng halos isang araw. Pero after naman, o hindi naman siguro isang araw, pero mga, uh, kulang isang araw, mga ganon. And after naman ma-request verification o ma-verified, is dito na siya mapupunta. Kapag na-approve siya, is waiting na lang kayo sa sending ng Lazada wallet. Ayun. <clears throat> O kung saan nyo pa i- isa-send. Dahil sabi nga dito, for bank transfer withdrawal, the amount will be deposited into your bank account within the next five days. O five business days. So for withdrawal via L B C, the remittance code will be sent to your registered email within two business day. So, ayun. Dito talaga is medyo may katagalan siya. Pero, hindi naman siya aabot ng dalawang araw. Actually, nung ako'y um, nag-ano nito, nag-request for withdrawal, uh, nakuha ko siya siguro next day lang din. Siguro mga isang araw lang. Pero ayun, pumasok na siya kagad sa aking, um, GCash account. And ayun, after nyo naman na ma-receive yung, uh, loan nyo sa may Lazada, balik lang kayo dito sa FastCash. And kapag kinlik nyo yan, ito na yung lalabas. Kung mag, dito nyo makikita kung magkano yung huhulugan nyo ng monthly. And kung dito naman makikita kung gaano nyo siya kinuha o gaano siya katagal kinuha. So ayun, makikita nyo naman dito yung, um, monthly na babayaran. So ayun, hindi naman siya ganun kalaki, pero kasi three months naman din, kaya sakto lang din yung, um, inter-, ah, interest nila. Kaya naman, si, ah, bumilang siya ng isang libo mahigit, mga ganun. one four, mga ganun. Pero not bad na rin kasi nga three months naman siya. Kaya para sa akin, okay din kasi hindi siya ganun kalaki. Huhulugan buwan-buwan, hindi naman biglaan na yung mismong inutang mo is, um, ibabayaran mo rin kaagad. So ayun, sana natulungan kayo ng video na ito. Kaya naman please lang, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe at ang notification bell, and i-click niyo na rin yung like button para naman i-recommend ni YouTube itong video na ginawa natin. And comment kayo below kung ano pa yung mga gusto niyo ipagawa para naman sa susunod na video ay mabigyan natin ng solusyon yung mga pinoproblema ninyo. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyo. God bless you.